Hello mga katsay! So ayan, ito nga yung araw ng party ng mga alaga ko sa school. And habang tulog pa sila amo, pati yung mga bata, i-prepare ko muna yung mga dadalhin nila sa school. Kagaya ng mga tubig, tapos yung tea time nila kasi hindi ako nagluluto ng umagahan dito kila amo. Pati tanghali, pati gabi, <laughs> hindi din ako nagluto. Kapag umaga, pag pumapasok sila sa school mga katsay, is nagagatas lang sila. Ito yung i-prepare ko na baunan nila papunta sa school. Tea time, kung ano lang ilalagay ko dito, kung anong meron dito, mga biscuit, mga tinapay, ganun. Yun ang ilalagay ko kung anong gusto nila kasi sabi ni Sharp, gusto daw niya itong Skyflakes na ito. Tapos si Dengdeng naman yung biscuit na yun o yung parang fita sa Pilipinas to. Yun lang, ako yung nagde-decide kung ano yung ipapabaon ko sa kanila kapag umaga. Dahil ayaw naman nila ng prutas, so ito lang mga biscuit ang binibili namin tapos pinapabaon sa kanila or tea time din nila dito sa bahay pag andito sila. Pagkatapos ko nga ilagay sa baunan pati yung wet towel para pamunas nila sa bunganga nila pagkatapos nilang kumain. Ilagay ko naman dito sa lagayan nila. Tag-isa din sila. Ganito ko lang i-prepare ang tea time na babaunin nila sa school at ayan, dadalhin na natin doon sa bag nila. Pero nagpalit sila ng school bag ngayon kasi party nga nila ngayong araw. So itong nilabas ni Amo ang lagayan natin ng mga tea time at tubig din nila. Dahil di sila magdadala ng libro or notebook nila. At ito nga yung binalot-balot ni Amo kagabi na ipapamigay ng mga bata sa mga classmate nila kasi kapag may party ganun, tag-isa din sila ng bag na ibibigay sa mga classmate nila. At dahil gising na nga yung mga alaga ko mga katsay, so magtitimpla na tayo ng gatas nila. Ito lang yung iniinom nila kapag umaga, hindi sila kumakain ng kahit ano. Ewan ko kung nabubusog ba sila dito. At ayan na nga si Dingding, ayun oh. Tingnan mo, nakapikit pa, inaantok pa talaga siya. Ganito sila kapag umaga. Sobrang hirap. Paihiin, patutbrushin, ganun. Pero hindi naman kasi sila naliligo. So ihi lang sila and mag-toothbrush, maggatas, and then magpapalit, aalis na sila, ganun dito. Hindi uso ang mga ligo-ligo kapag umaga. Dito sila sa bahay ni Amo. Ewan ko sa mga ibang bata dito. Pero dito kila Amo, since lumaki yung mga bata, pumupunta sila sa school, ganun na. Gising sila, maggatas, mag-toothbrush, and then mag-ihi, and then magpapalit na sila. Gabi ko lang sila pinapaliguan, and then yan, umaga, hindi na sila maliligo. Palit-palit lang and pupunta sila sa school kasi pabilisan dito kapag umaga. Lalo na kapag sinusundo sila ng school bus kasi may oras yung school bus. Kapag wala ka sa oras ng pagdating ng bus, iiwan ka na. Tapos ikaw na yung bahalang pupunta maghatid sa bata sa school. Pero ngayong araw is party ng mga bata sa school kaya ihatid ni Amo babae at lalaki, and then si Amo babae din ang magsundo sa kanila pabalik. At ayan nga, buhat-buhat ni Dingding yung mga regalo niya sa classmate niya.
Yeah, dumating sila, ang dami nilang gift from school. Easter egg. How many eggs? So many eggs. Ang init ngayon mga katsay, grabe. Sobrang init ngayon. Where's that? I see?
The And that is happy.
Egg. Happy? You are happy?
Yes.
Are you happy?
He is happy. I will give a star.